Yan yung mga tanim kong saging. So, nakapag ano na tayo, dilip na. Pero na walang puso. Ayan oh. Mayroon dito ng puso oh. Ayos. Mababa lang. So, may tanim din ako dito ng sitaw. Ayan oh. Sitaw. Nilalagyan ng balag ni tatay. Ang ating sitaw. Yun, meron na rin bunga. Ito yung tanim kong sitaw. Oh, malapit na mamunga oh. Sitaw, sitaw. Oh, meron din dito yung papaya. Yun. Medyo malalaki yung papaya na to. Ang pahinog. Ang laki. So, marami pa tayong sitaw dito ng tinanim. Kailangan malagyan na ng balag kasi sobrang lalaki na oh. Hindi pa nalagyan ng balag. Hanggang doon. Nasukalan na ulit. Yan oh, yung mga sitaw natin. May bulaklak na pala. Ayos. Namulaklak na oh. Wala pang akyatan.